Good morning, good morning, good morning to everyone. Ayan, dito sa Hong Kong, ganito talaga. Sa umaga, busy-busy ang mga tao. Ang mga kunyang naman, maaga pa, tulog pa ang manok. Gising na para magluto ng almusal, tanghali, baon ng mga bata. Ayan. Tignan nyo? Oh. Ganito ang buhay sa Hong Kong. Ganito ang buhay ng mga kunyang. Ako, maaga akong gigising. Hating gabi na akong matulog, madaling araw na pala kasi magti-TikTok pa, magre-reels pa. O, di ba, saka pa. Kaya ang eye bag, 1 kilong eye bag, 2 kilo, isang mata. <laughs> Ayan, dito papunta sa amin. Mga estudyante, ito yung mga walang katulong na bata. Naglalakad lang sila mag-isa. <laughs> Tinitingnan niya ako. <laughs> Lalakad sila mag-isa, wala nang maghatid sa kanila. Yung alaga ko, ang laki-laki na pero may taga-hatid sundo pa yan. Ito ang school din to, Catholic school. Andun yung bahay namin, doon, dyan, dyan sa building na yan. Yan si Lolo, dahan-dahan. Yan, magmarites na lang ako sa inyo kasi wala akong magawa. Naglalakad-lakad din kasi ako. Ayaw ko mag-stay sa bahay kasi matutulog na naman ako doon. Sakit pa naman yung katawan ko gawa ng nag-exercise ako kahapon. Pag hindi ko to itinuloy, gano'n na naman ang sumada, masakit ang katawan. Ayan, mga nag-aantay sila ng bus, ng school bus ng mga anak nila. Oh. Ayan sila, oh. Dami.
Dito tayo sa park. Tambay-tambay, maglakad-lakad. Nanonood si Lolo, oh. Lakas ng ano ni Lolo. Lakas ng sound ni Lolo. Siguro yung nagtitiktok doon si Lolo. Nagtitiktok din siguro siya. Ay, mga matanda, nag-aantay sila ng kagrupo nila kasi sasayaw sila. Sumasayaw sila dito. Oh, tingnan mo yung isa, oh. Oo. Pag nadapa yan, ewan ko lang. Oo, kung bakit baliktad na siya maglakad. Oh, isipin niyo, tingnan mo. Oo. Grabe. Baliktad na siya maglakad. Ayan yung mga matatanda, ano sila. Sasayaw na sila. Oh, saan ka pa? <laughs> Minsan sumasabay ako sa kanila, magsayaw ng ganyan. Umuulan ngayon dito sa Hong Kong. Sa inyo ba? Mainit ba? Umuulan din ba? Ah, tingnan nyo, itong mga matanda na to, oh. Nag-ano sila. Sumasayaw-sayaw sila. Nag-exercise. Yan. Oh, buti pa ang ibon, malayang lumipad. Diba? Ito lang ang anuhin ko. Umuulan dito. Umaambon lang. Hindi naman masyadong malakas. Wala pa naman akong dalang payong. Dito kami madalas magtambay. Pero ngayon hindi na ako nagtatambay dito kasi sobrang init nga. Pag ano na naman, winter na naman yan. Pwede na naman kami dito magtambay. Tingnan mo. Oh, kalapati. Hey! <laughs> Sabi, sa loob siguro ng kalapati. Salbahe itong babae na to. Bakit ba? Nananahimik naman ako eh. Ayan, si Lola mag-isa. Diba? Doon oh. Mga matatanda dito, hindi ano sila. Hindi sila tamad mag-exercise. Hindi katulad dyan sa atin, yung mga matatanda sa atin. Binibaby natin.
Kailangan mag-exercise. Dito mga matatanda dito. Yung mga matatanda nga dito nagtatrabaho pa eh. Pag kaya pa ba? Sa atin talagang masyadong spoiled ang mga matatanda sa atin, ang mga nanay at tatay natin. Pero nanay at tatay ko nagtatrabaho pa sila eh. <laughs> Doon sila sa bundok. Babantay sila ng kambing, kalabaw, baka. Yan, tingnan nyo. Dito. Diyan kami madalas magtambay. Diyan sa bahay-bahay na yan. O, diba? O, si Lolo doon nag-i-emote. Nag-i-emote si Lolo doon, oh. Ito rin. Mga matatanda dito, masipag sila mag-exercise. Hindi sila nakaupo lang. Oh, doon may nagsisisigaw. Habang nag-e-exercise, nagsisisigaw siya. Ayan, ang mga pagong. Yan nyo, oh. Siguro yan mag-asawa. Oh, tumalon yung isa. Natakot. Yan, tingnan nyo. Ayun, oh, may malaking pagong. Ayun, ayun, malaking pagong. Oh. Sobrang laki niya. Yan, guys. Yan, lahat sa tuwing umaga ganyan, makikita nyo dito yung ano, mga matatanda, lahat yan, mga sa tabi-tabi, kahit mag-isa lang sila. Wala silang pakialam, basta sila mag-exercise. Ganyan ang buhay dito. Dito kasi sa Hong Kong, punta ka lang sa park, may mga ano na pwede ka mag-exercise. Hindi katulad sa atin na mga meron na rin sa atin, pero pag sa mga baryo-baryo lang wala. Eh dito kahit saang park, meron ka makikita ng pwede ka mag-exercise. Oh, di ba? Eh sa atin kung ano, sa ano mo lang makikita 'yon. May mga, pag may pera kayo, papasok ka na mag. Oh, tingnan nyo. Dito na ako sa kabundukan. Malapit na ako sa bundok. Ang kabila na yan, bundok na yan. Ayan, bundok, bundok dyan. Paakyat.
Diba? Akyat ako doon sa bahay-bahay. Mahirap ang ano. Eto. Ayun, oh. Ay, nag-exercise doon, oh. Doon, matanda din yun, oh. Dito na nga ako mag-shortcut. Dito na ako dadaan, paakyat. Ayan, di ba? Ayan, si Lola, tingnan mo. Pinapalo-palo niya yung paa niya. Lola ba yan o lolo? Lola nga. O, ayun. Saan ka pa, oh? Ba, mga matanda kahit hindi matanda. Sa tuwing umaga, ganyan ang routine nila. Di ba? Ito na ako. Oh, dito marami, oh. Oh, mayroon nang nag-ano doon. Ano yung ginagawa nila doon? Oh, sarap naman noon. Dapat nandun ako sa ilalim. <laughs> Oh, di ba? Ayan, si Lolo naglilinis. <laughs> Ang sarap naman ang nag-exercise doon sa may upuan. Mapasok sana ako, di na ako pumasok kasi natatawa ako eh. Inanuhan ko lang siya ng camera. Sinulyapan ko lang ng camera kasi baka magalit. Kasi bawal yun eh. Ah, di ba? Ito, mga matatanda na sila. Tingnan mo, oh, mga janitress pa sila dito. Dito kasi sa Hong Kong, kahit matanda na, kahit may konting diferensya ka, basta pwede ka pang magtrabaho. Walang discrimination dito. Pwede ka magtrabaho sa McDonald's, sa mga ano, kainan, mga nagtatrabaho dyan. May mga ano dyan eh, may mga diferensyang <laughs> konti ang iba dyan eh. Wow, ang ganda-ganda oh.
好少啊，今日先見過啊。
No? Ang ganda nila oh.
係咯，嗰條魚
Dugyot din to. Inaano niya yung ano. Oh. Wow, ang dami nilang isda. Ang lalaki, ang lalaki na ito. Alam mo, ayaw ko lang kasing i-zoom yung ano ko. Pero ang lalaki nila. Pati yung pagong, oh. Ang lalaki na nila. Tingnan mo, oh. Grabe. Ang ganda, ang dami-daming ano. Ang daming isda. Ang lalaki na ng isda. Oh, di ba? Pero bawal magpakain. Bawal magpakain dito. Meron kang ganitong fish pond na pwede ka. Saan, anong lugar ba yun? Pumunta ako doon. Pwede kang magpakain, pero maghugas ka muna ng kamay, maglagay ka ng alcohol. Ayan, guys, babush!